It's September 26, 2025, and today we are commemorating, inaalala natin ang anibersaryo na kung saan sinalanta tayo ng Bagyong Ondoy. Ang Bagyong Ondoy na sumira sa mga establishmento at nagdulot ng napakadaming baha. Sa Metro Manila pa lang, sobra ang nangyari sa Marikina, sa Santa Mesa, at sa iba pang karatig na mga bayan ng Metro Manila. Bata pa ako noon, kung di ako nagkakamali, I was 20 years old that time. And kitang-kita kung paano kaming nahirapan sa Mendiola noon. Sa Mendiola ako nag-aaral noon, sa San Beda. Tanda-tanda ko, hirap na hirap kaming maglakad kasi sobrang taas ng baha. Fast forward, here we are now, October 26, 2025. We are facing Bagyong Ompong, letter O din, and still, we do have this problem sa baha. Lalo na't ngayon mismo nagkakaroon ng issues sa flood control projects. Sakit lang isipin na after all these years, after Ondoy, hindi pa rin natututo ang mga Pilipino, hindi pa rin tayo nakakabangon. Yes, nakakabangon tayo sa physical na dinanas natin sa Ondoy, pero yung naging punot dulo, yun at yun pa rin, yung kasakiman at pagiging ganid ng mga nakaupo ang nagiging problema natin since time immemorial. 2009 pa si Ondoy, pero yun at yun pa rin ang nagiging problema natin. Kailan kaya ito masusolusyonan?
I-like, i-share dito lamang sa CurrentPh. Maraming maraming salamat po.